Ayun mga boss, magbubukas kami nung in-order ni Bansot. Ano yung Bansot?
Ano? Balot.
Balot?
Oo.
Anong klaseng balot? Nag-order ka pa, ang dami niya sa labo, balot.
Eh, mas masarap daw ito eh. Try natin.
Ang galing yan.
Sa China.
Kupal, fake yan. <laughs>
<laughs> Hindi yan. Sila nga, sarap na sarap. Ito na.
Gumagawa nga sila ng fake na itlog, baka fake din yan.
Hindi yan. Tiwala ka lang.
Baka may COVID yan.
Yeah.
<laughs>
Oops. Ito na.
Oo. Ano ah. Balot na balot yan ah. Totoong balot, nakabalot.
<laughs> Nakita ko lang to sa mga mukbangers kaya tatry ko din. Wow! Oo nga. Oh. <laughs> Pero dapat siguro mainit ano masarap.
Niluluto pa yata muna yan.
Hindi na niluluto. Sila nga kinakain na eh pagkaka-open nila.
Ano? Ang pangit naman yan pag di mainit.
Kaya nga, steam natin. Mga try. Sige, mamaya na ulit. Papakita ko ulit mamaya kapag mainit na.
So yun mga boss, kakainin ni Bansot yung in-order niyang ano, itlog. May flavor daw yan sa loob.
Balot.
Eh, sabi ko sa kanya, siya munang tumikim, delikado yan. <laughs>
<laughs> At eto na nga.
Hindi ko alam kung saan niya nanggaling.
Wait lang. <laughs> Ayan baga oh.
Panoorin ko na rin siya kung
Kung mangingisay. <laughs>
ano mangyayari sa kanya. Mahirap nung madamay.
Marami naman kumakain ito, hindi lang.
Ayan. Ayan na. Eh, tsura. Patingin nga camera ng tsura niya.
At ito na nga. Oh, balot din naman siya.
Oh, may sabaw din naman pala. Oh.
Daw.
Lasa.
Maanghang nga. At masarap din.
Paano nila nailagay yung anghang dyan?
Hindi ko alam. Basta sabi lang masarap daw. Kaya bumili din ako. Trinay ko din. Tama.
Delikado yan.
Masarap din naman siya.
Baka
Try nyo din.
mamaya niyan, balik-balikan na yung CR dyan.
At saka ano, at saka may timpla na talaga siya.
Ah, wala siyang ano, yung suka ng sausawan.
Wala. Kasi nga masarap na oh. Meron na parang may asin na.
Sarap.
Sarap. Oh. Ito yung laman niya mga guys.
Solid, solid pati ano.
Parang mga balot din siya.
Balot na nga yan. Hindi lang yung parang balot. Balot talaga. Ano yun?
Yung matigas yun. Ang sarap!
Yeah, grabe.
Sarap. Ito pang isa.
Saan mo yung in-order? Shopee?
Ah. Gusto mo tikman?
Ayaw. Sige, salamat na lang.
Ah, ah.
<laughs> Mahirap na baka ako'y madali pa niya. <laughs>
Hindi ah, masarap din naman.
Panonoodin na lang kita.
Tsaka di naman ano, maanghang talaga siya.
Parang lalaway ako ah.
Masarap nga, tikman mo.
Ayaw.
Tikman mo talaga?
Lulunukin ko na lang yung laway ko.
Oh.
Nga. Tignan natin sa camera.
Ito ang nakain. Sarap. Bukas ko naman yung iba.